Hello po! Ayan, tapos ko na pong ma-experience ang lumusong doon po sa mismo pinakapaanan ng Wawa Dam. So nakakatuwang malaman po na ang sarap-sarap pala ng pakiramdam pag nandun ka mismo sa pinakapaanan ng Wawa Dam. Kaya lang medyo delikado nga po. So kinakailangan ng doble pag-iingat. Tulad po dito, dadaan ka pala papunta dun sa paanan ng Wawa Dam, medyo delikado na. So talaga mag-iingat po talaga. At kahit nandun na rin po kayo sa mismo paanan ng Wawa Dam, mayroon po siyang time na medyo madulas. So kinakailangan nyo rin po talaga mag-ingat. Pero after nun, okay naman na. Pag nalusutan nyo lahat ng yun, eh, masaya naman na, di ba? Sobrang sarap ng feeling. So, pag pumunta kayo dito sa Wawa Dam, at bakit di nyo subukan na pumunta dito sa mismong paanan ng Wawa Dam? Pero syempre, lagi ko pong paalala, mag-iingat po talaga kayo ng mabuti, okay? Para maiwasan po natin ang disgrasya.